Game, game, paldo or paldo 100 Mega Sleeve Booster Packs Dalawa lang ulit Grabe tong ano Set na to Wala pa tayo nakukuha ng gold card Pero madami tayo nakikita ng gold card sa Facebook Grabe sila Pero wala mo naman nandito yung swerte Diba Gardevoir Pareho Baka naman, it's a sign. First pack. Sana ginawa nilang ano, no? Iba-iba yung art nun sa code card nila si Pikachu. Para pwede din kolektahin. Game. Stuffle. Gimme go. Sizzle No Surfing beach. Ang tawag ko doon, La Union. Latios. Marshadow. Mega Signal Rivers. Wap. Volcanion Rivers. Pwede pa sa EX. Uy, Madulas. Alakazam Hollow. Yan lang. Dali na naman tayo ng puro hollow. Pero may last pack magic pa. Kung maabot ka dito, like, follow, comment. Alam mo na yun. Kung ano-ano na. Wala ka na. Ito na. Yung sama ang swerte. Tanggla. Launcher. Pachurisu. Ang ganda ng art nun eh. Ang cute lang. Parang, ano ba to? Yung, ano ba yun sa Japan? Yung peach, pitch blossom. Ano ba yan? Basta yun. yun. Shift tree. Latius reverse. Whoop. Sand slash reverse. Medyo nanginginig-ginig pa dun ah. Uy! Tumama! Uy, grabe! <laughs> Ayun. Mega Latias EX. Oh, napakaganda. Full art 'to, 'di ba? Ganda, sayang, muntik nag-SIR.